Idol, tayo kakain. I-share ko lang sa inyo ngayon yung aming ulam na napakasarap talaga. Alam nyo ba guys na kapag ganito ang ulam namin, ganadong-ganado talaga akong kumain mga ka-idol dahil napakasarap ng ulam namin ngayon. Kaya isi-share ko sa inyo ngayon ang aming kaulaman. Ayan, napakasarap nito mga ka-idol. Sigurado mabibighani din kayo kapag nakita niyo itong aking ulam. Ayan. Ready na ba kayo makita yung ulam ko mga ka-idol? Ayan, kapag kayo ready na, ayan, ipapakita ko na sa inyo ang aking ulam. Ayan, dito nakaupo na lang tayo dito sa papag na aking tinutulugan. Hindi na tayo pumunta ng lamisa kasi kararating lang namin kani-kanina, galing kaming bundok, ay ako'y napapagod kapag ganitong ako'y nakaupo na mga ka-idol. Halos ayaw ko nang itayo ang katawan ko sa sobrang pagod. Tapos kakain tayo ng napakasarap ang ating ulam. Ayan. I-share ko sa inyo ang aking ulam na napakasarap. Ayan, jaran! Ayan, o diba? Napakasarap ng aking ulam. Ang aking ulam na asukal. Ayan, napakasarap mga ka-idol. Ayan, nag-uulam ba kayo nito? Wala kasi kaming ulam. <laughs> Hindi na nakapag-abid ng ulam. Ginabi na kasi kami, galing kami sa bundok. Ayan. Kapag ka may pambili ng ulam, mabilis lang makapag-desisyon kung anong pwedeng iulam. Kaso, ayan, wala talaga kaming pambili ng ulam. Kaya ito na lang ang ulam natin. Nag-uulam ba kayo nito mga ka-idol? Ayan. Ito lang ang aming kaulaman. Ayan, kain na tayo mga ka-idol. Napakasarap nitong aking ulam. Yummy. Ayan, sarap ng ulam ko. Ito. Apritada. Adobo. Kare-kare.
Dito may mangga?
Wala na.
Eh.
Bakit?
Pinakita na yung kapatid ko.
Jollibee yun ay. Naghanap ng mangga.
Ano ba? Painugin ko sana nini.
Ay, huwag na. Talo mo naman. Hindi ka naman nag-ice candy.
Ah, magkano ba ang kilo ng ganyan?
Aywan ko lang po.
May 1 kilo yung pinadala ko doon.
Awan ko. Tawag ako, tita, kahit ano, tatlong piraso.
Pinakbet.
Kinakbit ko.
Nilagang baka.
Lahat na to?
Hindi. 1 kilo lang para pandagdag ko sa dungganan bukas.
Ay, basag man ito.
Wag yung basag.
Magkano ang kilo?
Ginataan tulingan.
Ay, may 50 akin na lang.
Ngab.
Magkano daw nga ang kilo? Tinatanong ni Roxanne.
Hindi ko nga alam. Bahala kayo kung magkano ang abigan ninyo sa akin.
Ay, silaw.
Sa mga anak ko nang tira, wala na. Pagka nakakuha ko ng 1 kilo. Sa mga anak ko na yung matitira.
Wala na nga. Wala na itong isang kilo kasi ano, basag. Nasa yung timbangan.
Giniling na baboy.
Wala kang timbangan dito.
Kaya Tita Madonna naman nila. Para lima din lang yung pinadala ko doon kay ano.
Walang tawad. Tawad ako nasa na yung mas malaking baak. Malaking baak eh.
Bahala ka dyan.
Ito.
Sino naglilihi?
Kapatid ko nga, yung po nakapost na pregnancy test, hindi sa akin yun, sa kapatid ko yun.
Ay, hindi ko nakikita. Minudo.
Minodong.
Pork chop. Dami kong ulam.
Naman yung tubig.
Ano pa ba?
Matuto ko na ikaw mamalagyan.
O, di ba? Ang sarap ng aking ulam. Pritong manok. Kanina ay nilagang baka, ngayon nilagang baboy. Ayan. Di ba? Nakaraos ang aking hapunan.
Ito na ang tunay. Asukal. Ayan guys. Diba? Nakaraos ang ating hapunan. Napapagod kasi ako guys. Galing kami bundok kami. Nagkayas kami ng ano, ng walis tingting.
Ano sabi mo?
Nag-sideline. Ano kasi, kapag ka ako'y maagang gumigising, kapag ka ako'y nagluluto, ayan, palaging ang aking ulo ay magaan. Kaya medyo pumahipahinga muna ako ng pagluluto sa umaga. Siguro mga 3 araw mga ka-idol na ako ay hindi muna magluluto. Kaya, ayun, nag-sideline kami ng pagkain sa bundok. Ayun, nakaraos na ng pagkain. Bye-bye!